Eloy! Himusa na mga kanaman mo, be. Himusa. Ha? Ano lang? Himusa. Dito sa sulod, pambutang ang kanaman mo. Keep mo anay na, keep. Kay di ka man nagakanam. Dito sa carton, dito.
Ito naman sila ni ano, sa inda.
Oh. Butang di.
Ito na naman sinda.
Very good. O, kuha pa ito ni ba? Kuha pa ni ba? Ayaw na paghahataka. Kuha na ito ni ba? Kuha na ito ni ba? Ho, di ba? Kuha pa ito ho. Ito pa, bibi. Ito pa ho. Kuha na, dali. Himusa, bibi, dali. Uy, ka very good ba sa namon, bibi man? Ka very good. O, ito pa lusad. Ano sad pa, bibi, ha? Himusan mo pa. Uy, ginaayos pa ganyan pagbutang. Ito pa, dako pa, be, na truck, be. Ito pa dako na truck. Ibutang nga na inang jutay.
Ano?
Itong dako, ho, ang dako.
Kamusta sa Presinto kanina?
Wow! Katibay lang sa bata ba? O, butang da.
Ramon Lennon, dahil sa presinto.
May ito usad pa na jutay. Ang jutay na lang. Usad na lang. Usad na lang.
Ano doon?
Uy, mama, kita na yun. Tapos na ni Eloy. Yeah! Lola, kita na eh. Very good.
Nanay.